Mala-family reunion naman ang pagbisita ng mga taga-Angono sa puntod ng mahal nila sa buhay sa Angono Municipal Cemetery. Pero ang iba problemado dahil lubog sa baha ang bahagi ng sementeryo. Para sa update, makibalita tayo live mula sa Rizal. Andyan si Justine Punsalang. Justine, kamusta ang sitwasyon dyan?
Jester, ngayong araw, November 2 talaga ang nakagawian ng mga taga-Angono Rizal na magpunta sa kanilang mga mahal sa buhay tuwing undas. Yun nga lang, problemado nga ang ilang mga bumibisita dito sa sementeryo dahil umulan kahapon, nagkaroon tuloy ng baha at ang ilan sa mga nicho ay nalubog. Inabutan naming naglilinis at nagpipintura pa lang ng nicho ang ilang mga residenteng dumalaw ngayong araw sa Angono Municipal Cemetery. Kung kahapon 2,000 pa lang ang bumisita, ngayon posible raw abutin ng hanggang 30,000 ang mga tao. Kwento ng ilang mga kaanak ng dumalaw sa puntod, mini family reunion na rin daw ang araw ng undas sa kanila. Kaya ang iba may mga baong pagkain at nakahanda na rin ang mga panabing kung umulan man o umaraw. Yun nga lang, hindi lahat masaya. Ang iba kasi problemado dahil lumubog sa baha ang ilang bahagi ng sementeryo dahil sa malakas na ulan dito kahapon. Hindi tuloy matirikan ng kandila at bulaklak ang ilang mga nicho na lumubog sa baha. Mayroon ding mga nicho na naharangan ng apartment type na mga libingan. Pero wala naman daw magagawa ang mga kaanak kaya magtsatsaga na lang daw sila sa ngayon. Jester, bumisita kaninang umaga yung Provincial Director ng Rizal PNP dito, partikular sa Angono Municipal Cemetery. At sa kanyang assessment ay matiwasay naman ang pagdiriwang ng undas sa buong probinsya. Jess?
Muli nag-uulat mula sa Rizal. Maraming salamat, Justine Punsalang. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.